Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Patuloy ang pagtutok ng Office of Civil Defense sa mga insidente ng forest fire sa kabundukan ng Benguet. Ayon kay O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, sa labing tatlong lugar na apektado ng forest fire, lima na ang naideklarang fire out, lima ang fire under control at tatlong lugar ang nasa ilalim pa rin ng firefighting operations. Ilan naman sa nakikitang hamon ng O C D sa response operations ay ang lokasyon ng sunog dahil hindi ito ma-access ng mga fire truck, maging ang kakulangan sa mga kagamitan ng responders. Nagpasalamat naman ang O C D sa mga eksperto mula sa United States Agency for International Development o U S A I D na nagpahayag ng kanilang kahandaang tumulong sa suppression operations. Samantala, ngayong Fire Prevention Month, tiniyak ng O C D na palalakasin pa nila ang kakayahan ng bansa sa pagtugon sa iba't ibang insidente ng sunog. Nakubkob ng sixty-first Infantry Hunter Battalion ng three hundred first Infantry Bayanihan Brigade ang kampo ng New People's Army sa Barangay Torocadan, San Joaquin, Iloilo nitong Huwebes. Ang kampo na may sukat na fifteen thousand square meters ay may sampung tolda na pinagkutaan ng hindi bababa sa dalawampung rebelde na kabilang sa Southern Panay Front, Kubiteng Rehiyon Panay sa ilalim ni Nahum Camariosa alias Bebong. Ayon kay three hundred first Brigade Commander Brigadier General Michael Samson, ginamit nila ang Autonomous Truck Mounted Howitzer o ATMOS kasabay ng aerial surveillance sa pagbomba sa kampo para hindi dehado ang tropa sa paglusob. Sa bakbakang tumagal ng dalawampung minuto, tatlong miyembro ng N P A ang namatay. Nagsitakas naman ang mga natitirang rebelde. Na-recover din ang apat na M sixteen rifles, isang A K forty-seven rifle, tatlong bandolier, isang radyo at siyam na backpack. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!